Hi guys! Welcome to my YouTube channel, and for today's video guys, bibigyan ko kayo guys ng four signs na nagdudulot ng pagkasira sa inyong ngipin. Ayan guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na dito at click notification bell para updated ka sa aking mga more videos. Ayan guys, bibigyan ko kayo guys ng signs kung bakit nasisira yung mga ngipin nyo. Ayun, kasi actually guys is etong vlog na to, eh, para sa inyo lang to guys, para ano, magkaroon din kayo ng learn kung bakit nga ba talaga nasisira yung mga ngipin natin. Kasi actually guys, yung ngipin ko kasi, ayan, ayan. Kasi actually hindi talaga yan tunay, yung sa taas, yung tatlo, actually is jacket yan. And then, yung ngipin ko na sa kabila is pasta. Tapos may pustiso ko guys, ayan o, ah, sa baba. And for today's video, sana magkaroon kayo guys ng learn um, itong vlog na to at bibigyan ko kayo guys ng apat na signs kung bakit nasisira ang inyong ngipin. Ayan. And number one, ayan, matatamis na pagkain. Ayan guys, kasi actually guys, kasi pag kumakain tayo ng matatamis na pagkain, ayun, ayun talaga guys yung nagdudulot ng pagkasira ng ngipin natin. Because kasi, ano guys eh, diba, ano kasi, may bacteria kasi na kumakapit dun sa ating ngipin. And then, kasi may mga ano, tulad ng chocolate, um, soft drinks, at kasi ano actually guys, kasi yun talaga yung nagdudulot, ay nagdudulot, sorry, nagdudulot ng pagkasira ng ngipin natin kasi matatamis yun. Syempre, ano talaga kasi actually guys, kasi pag kumakain talaga tayo ng matamis na pagkain, ano talaga, in fact na pwede talagang masira yung ngipin natin hanggang mabutas at mabulok. Ayun guys, kasi gusto ko lang sana magbigay kayo ng, mabibigyan ko kayo ng learn kung bakit nasisira yung mga, mga ngipin natin. Kaya, ayun guys, kasi dinadapuan siya ng bacteria kasi matamis siya eh, syempre, gustong gusto ng, pag actually guys, kasi ganito yun, kapag, pag kasi ang isang ngipin natin, um, dinadapuan talaga yun ng bacteria kasi gusto niya yung matamis, ayan, favorite niya yan, and ayun guys, tsaka meron, ay tulad ng ano guys, um, tulad ng jams, alam niyo yung ano, matamis yun guys, yung ano, yung parang ano siya, sobrang tamis nun guys, ayun, nagdudulot ng pagkasira ng ngipin natin guys, ayun. And then, um, kasi ano guys, ano, pwede rin kasing masira yung ngipin natin pag ano talaga tayo, kumakain tayo ng matatamis na pagkain. Ayun guys, ano talaga yun, in fact na pwede talagang masira yung ngipin natin kasi ano eh, chocolates yun eh. Siyempre matatamis yan guys kasi ano talaga, dinadapuan talaga ng bacteria yan. Ayan. And number two, ayan guys, um, maling pagbibigay, um, ano ba to? Maling pagbibigay ng gatas sa bata. Ayun, na masustansya. Actually guys, uh, bago tong vlog na to, pinag-aralan ko talaga to. Um, kasi actually guys, kasi ano, yung, um, Um, yung sinabi ko sa inyo, sa inyo yung number two, yung ano, yung, uh, maling pagbibigay ng, ano yun? Ng gatas sa bata. Actually guys, kasi yung ngipin ng mga bata, yung mga sanggol, kasi actually guys, kasi yung ngipin nila, di ba maliliit pa lang, and then, ano, pwedeng masira yung ngipin nila. Kasi alam mo yung ano guys, yung parang ano ba yung inaano doon, yung parang pandede nila. Tapos parang, syempre yung gatas na napupuno guys sa loob ng ngipin nila. And then, pwede rin masira yun guys, kasi actually, kasi di ba nga sinabi ko dito na, ayun, yung pagbibigay ng, ano ba tawag nun? Uh, pagbibigay ng ano, gatas sa bata. Actually guys, nakalagay nga dito na, um, yung gums ng baby, um, actually guys, sa mga taong ano, yung mga nanay at tatay dyan guys, pag nagbibigay kayo ng, pag nagbibigay kayo guys ng, um, para ano, para hindi masira yung ngipin ng mga baby, ng mga bata, ng mga sanggol, ang gawin nyo guys is, um, kumuha kayo ng basang tela or di kaya gasa guys. Actually, para ano lang, hindi masira yung ngipin nila kasi baby pa lang sila guys eh. Ayun guys, in-explain ko lang sa inyo. Tapos, ano kasi actually, habang natutulog, ha, ayun nga guys, habang natutulog yung bata, yung baby, um, tawag nun, ano bang tawag dun? Actually guys, yung tawag nun, bago, yung ma-, parang matutulog yung bata, kailangan yung, ano yan, lagyan nyo ng tela. Ayun, sinabi ko sa inyo, basang tela. Ayan. And, in-explain ko lang sa inyo guys, ayan. At meron pa tayo dito guys, ayan. And number three, ayan guys, maling pagsisipilyo. Actually guys, kasi ano, tawag nun, um, sa atin, bukod sa pagsisipilyo natin guys, kasi matuto tayong ano, mag-toothbrush ng maa-, ng ano, maigi. Kasi hindi, actually guys, hindi basta-bastang tinutoothbrushan lang siya. Dapat, uh, yung pagka-toothbrush nyo guys, dapat maayos. Kasi, syempre, unang-una guys, um, dadapuan talaga ng bacteria yung ngipin nyo. Kasi, actually sa vlog na to, pinag-aralan ko talaga siya bago ko i-vlog. Kasi, actually, dinadapuan talaga ng bacteria yan. Hindi siya basta-basta sipilyo lang, sipilyo lang. Dapat, pag nagsisipilyo kayo, dapat maayos. Ayun nga sinabi ko sa inyo guys. Ayun, um, ang tawag nun. Tsaka ano, panatilihin nyo yung, uh, tamang paraan sa pagsisipilyo guys. Kasi alam nyo, pag nagtutoothbrush tayo, dapat maayos. Hindi basta-basta tayo nagtutoothbrush na parang wala lang, ganun, parang hindi natin maayos. And actually guys, kasi ano talaga, dapat pag nagtutoothbrush tayo, ano talaga doon, kailangan nagtutoothbrush tayo ng maigi. Ayun, para hindi kumapit yung germs sa inyong ngipin guys. Kasi actually guys, mahalaga talaga yung ngipin kasi actually yung ngipin na yan, napakahalaga kasi actually kasi na, na ano ko, nababalitaan ko guys, pwede nyo rin kasi ikamatay yan kapag sobrang nagbubutas yung ngipin nyo ay dumadapo guys yung germ sa, sa loob ng ngipin nyo. Kasi actually napaka ano rin kasi ng ngipin natin, parang sensitive. Kailangan talaga kasi ay actually guys, Gusto ko mag-aral talaga ng ano, ng tawag nun? Gusto ko mag-aral ng dentist kasi dati ko pa talagang pinag-aaralan yun and then kasi nga lang, nahihirapan ako, syempre mahal din yung tuition, ayun. And then guys, sinabi ko sa inyo na, na, tawag nun? Ano ba tawag dun? Saglit lang. Yung tawag dun guys, yung parang ano siya, um, kasi actually guys, kasi sa ngipin natin, um, nadadapuan guys ng molars yan. Alam niyo ibig sabihin ng molars? Ano yan, kumakapit talaga yung sa ngipin, sa ngipin natin. And then parang nagkakaroon talaga ng ano, yung pananakit ng ngipin natin. In fact, na pwede mo, yung bacteria ng ngipin natin, pumasok sa loob ng ngipin natin hanggang mabutas guys, hanggang mabulok. Ayun, kasi, kasi ano yan guys, kinanda, kinandapuan ng ano yan, ng germs yan. Ayun, kasi pag kumakain tayo ng matatamis, ayan, paborito niya yan, yung matatamis guys. And explain ko lang sa inyo. Ayun. And number, uh, ano na bang number? <laughs> Number four, ayan guys. Ano na tayo? Panghuli na tayo guys. Ayan, number four na. Ano ba yung number four? Ayun, mga bata at may edad, maraming kabataan na hindi natutunan sa tamang pag pagsisipilyo. Like sa mga tata-, um, actually guys, sa mga matatanda, kasi pag nagsisipilyo sila, ano, yung parang, <coughs> excuse, parang hindi nila maayos yung pagtutoothbrush nila. Ayun, tapos yung parang ano, yung, ay parang ano, ay actually guys, parang numinipis na yung kanilang, ano ba to? Numinipis yung kanilang, um, yung ngipin nila kasi hindi nila masyadong sinisipilyo ng maayos yung kanilang mga ngipin. So like sa mga matatanda guys, diba ano sila, diba matatanda na sila, syempre numinipis yun, tumatanda sila, ayun guys. Tapos and then, um, ayun, kadalasan guys, nagkakaro-, nagkakaroon talaga ng in fact yung problema sa ngipin ng mga matatanda kasi actually guys, kasi ano, yung ngipin nila, parang diba, like na mahilig sila magsigarilyo, and then yung parang syempre yung labi nila mangingitim. So syempre, nadadamay din nila guys yung ngipin nila. Syempre, ano yan, yung minipis yan guys, ayan actually. Kasi dapat natin pahala, pa, ano, pangalagaan guys yung ating mga ngipin kasi napaka-importante sa ating mga ngipin guys. Kasi actually na parang, uh, mahirap. Kasi actually guys, mar-, kasi itong vlog na to, um, gusto ko lang sana magkaroon kayo guys ng learn. Kasi actually guys, kasi may mga, tawag nun, um, pag nagpapasta ka guys, um, kapag sobrang, um, pag sobra ng ano talaga guys, yung iyong ngipin, parang sobrang ano na talaga, sobrang lakas na, ay lakas tuloy, sobrang laki na pala ng ang butas ng iyong ngipin, tapos hindi na kayang pastahan. Sobra kasi ano yung kumakapit yung ano talaga yung bacteria sa loob ng ngipin mo guys. Ayan, itong vlog na to, sana matutunan kayo guys. Ayun. Eh lagi nyong tututbrushan yung ngipin nyo three times a day. Yun lang ang aking vlog guys. Thank you for watching. Bye!